Hi guys, kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. Tapos perting inita sa labas ga, oh. Nagdul-ong ako sa pinirito ko nga isda ga kasi binigyan ko ang aking kasama ga sa kabilang bahay. Nagprito ako isda ga. Ito ang ating pananghalian. Ang ating breakfast at pananghalian, no? Pamahaw, panyaga. Manyapon kita karon or makaon kita ulit 5 o'clock na, dala na na dinner ga. So itong ating ulam-ulamin for today's video ga. Saka mainit-init na kanin ga, oh. Kaon kita ya rice ga kay. So meron tayo ditong salata ga, oh. Nan, o, di ba? Lagyan natin ito ng lemon. Saka meron din tayong mangga, bigay ni Madam ga, oh. Na, pero namit pa gid ang mangga sa aton ga, no? Itong ating pagkain for today's video ga. Kamusta kayong lahat? So, unsay ulam niyo dira ga? Na, nagbakal ako ya ding isda ko ya ga pag day off ko ya ga kay bal-an mo amo ko ga, gabakal na sa ga. Sa lata lang, tuna sa lata. Damo-damo na akong stock to gani nga tuna ga. So, nagabakal ko ya ga sang isda ko ya ga, o, nan, ako niya pera ya. <laughs> Kay kis-a ang tuna bala daw ginakagid-kagid man ta bala ga haw. Ambot subong guys, ang daw gina-allergy ko bala ga sa tuna ga. Ang sa mga dilata nga ano daw, nakagiron. <laughs> Kagiron na. Nakagid-kagid ko ga, kay nagkato lang ako na skin. <laughs> Na skin ta nga lagom. Kaon ta, guys. Ay, salamat gid, Ginoo, sa bag-o nga adlaw. Kakaon kita isda. Kaon ta, guys. May i-share ko bala sa inyo ba? Kay may nag-message sa akon. Sabi niya, "Sis, kung may kilala ko ba daw na ano, na magtrabaho siya sa labas." Sabi ko sa kanya, ko damo ko kilala pero wala ko, mga friends lang nga nagatrabaho sa labas. <clears throat> Dason sabi ko sa kanya, "Pero inang, bakit ka magtatrabaho sa labas na kung okay naman diyan sa loob ng bahay ga?" Sabi niya, kasi sa amo niya daw, guys, manugtapos ng kontrata niya. Gusto niya magtrabaho sa labas. Siling ko, dapat may kontak ka na nga daan. Gusto ka magtrabaho sa labas, yung kilala mo gid bala nga sure ka. Tapos, kay ako wala gid man ko, may mga kilala ko, pero hindi ko ya mag-recommend ya, guys, sa mga amo-amo na, guys.
Sabi ko sa kanya, siling ko, ang hirap magtrabaho sa labas, ang saya lang na, no? Nami lang na pamatian niya ga nga magtrabaho ko sa labas, pero sa totoo ya ga, damo ko ya sa mga kaibigan niya nga nagahinulsol nga nag-obra sila sa labas ga, kay ang sahod nila ga, hindi na bala buo. Kay siyempre kung sa labas ka ya ga, tanan na iya, imo gid na iya bayaran, pati imo nga accommodation, ang imo nga flat, ang imo nga boarding house. Ikaw na iya tanan, tanan niya ga iya. Whereas sa bahay ka, buo ang sahod mo ga. Kasi ang sabi niya sa akin, ang amo ya daw, hindi man ano, kuripot daw ang amo ya, mga personal needs nila ga, pati pagkain ga, sila pa nagabili. Yun ang sabi niya sa akin. Kay siling niya, gin-agwanta ya lang gid nga ano, manugtapos na ang kontrata niya, guys. Kaya ang advice ko sa iya, sabi ko sa kanya, kung basta ganyan ang mga amo mo, hindi ka na mag-extend, hindi ka mag-renew, pagpauli ka, kag mag-apply liwat. Kasi marami pa yang mga trabaho ka nga applyan pa ya ga, damo pa lugar kaya nga applyan. Pwede ka man lagi kabalik sa Kuwait kay open naman. Kay ganun nga mga amo ga, hindi na dapat nga hindi ka dapat mag-extend ga, or hindi ka dapat nga mag-renew pa, di ba? Hindi ka ano ba sa'yo, guys? Nga pati pagkain nila kuno, sila pa nagabili, guys. Kasi kung magreklamo ka, wala man sila day off. Mga amo-amo na mga amo nyo ya ga. Ako ya naga-suggest ko nga hindi na dapat nga mag-extend ka pa kay pagpauli ga, kag mag-apply liwat sa iban nga lugar. Nga amo nga mga pati sa pagkaon mo, ay. Kaswertihan talaga ang amo ga, no? Ang amo ko diya, guys. Ang amo ko nga bisan hindi na iya mayaman gid ang amo ko ya ga.
Kay pitsonada lang man ang amo ko ga. Pabilib ko ya sa amo ko ya ga. Na ma-feel mo gid bala na tao ka, hindi ka tratuhin na parang ano lang. No, parehas na sang food ga, o magluto ng amo ko ga. Pag magluto na siya ya, guys, may na-separate na na sa akon before ya na dalhin sa kanila misa. Na-appreciate ko talaga na ga. Tapos ang manok na bala nga bilog. Ti paglab-ot na sa lamisa, hindi na na buo ga kay ginkuhaan niya na na paa, ginbilin sa akon. O, di ba? Nakakataba ng puso ba? Kasi mga simple lang mga ano ga, na-appreciate ko na kay nga hindi lahat ng mga amo ganun sa kanilang mga katulong. Di ba ga? Iban nga mga kuwan, maghulat kamo ya kung anong mabilin, amo lang nang kaunon nyo. Akon nga amo ya, hindi na amo na ga. Pag magluto na siya, ga, ginabigyan ka muna. Di ba? Kanami, no? Ang wala ko lang napabakal sa amo ko, guys, napkin. Ay, siyempre, ga, ginadugo-dugo pa man ta ga. Hindi man ta menopause gid nga sirado na. Ginadugo-dugo man ta ga. Ako na gabakal sa napkin ko ya ga. So, mga sabon-sabon, mga shampoo, Colgate. Amo ko na nagabakal ga. Te baklan niya ko na sang tuna, nga itlog, ga tray. Baklan niya ko na tuna ga. Ginabaton ko lang na ga, kag gina-stock ko lang iya sa akon nga kwarto. Gabakal ko ya ga isda ko ya ga, oh. May tilapia pa ko to sa ref. Basta mga amo nyo ga, mga madamot sa pagkain, hindi na bagay na nga mag-renew ka pa ga. Damo pa yung mga amo nga mga mabait. Tapos ang amo ko ga, pag mamili na siya sa mga prutas, hindi ako ga tigkuha nga magkuha-kuha lang, hindi. Nagahulat lang ko na ga kung tigaan ko ga. Gahatag gid ang amo ko ya ga sa akon. Ti kung daw nakulangan ko sa ginahatag ya ga, bili man ko ya sa Jamiya ya, eh, no? Para magpaayaw ka gid sa kaon. Pero importante ya, nagahatag ya amo mo ya ga. Hindi ko ya sila nga nagapagusto lang kuha sa ref sa amo. Wala ko nagakuha ga kung anong nabutang niya sa ref nila. Wala ko nagakuha ga. Gahulat lang ko ya tigaan. Kay kung may gustuhon ko ya nga kaunon ga, bakal mo ko ya eh. Jamiya di sa amon ga, lapit lang.
May tilapia pa ko to nabilin ga, oh. Nagbagtik na to sa freezer. Namit. Unsay ulam ninyo dyan? Basta hindi mabait ang mga amo ga. No need man nga magbalikan mo pa na, eh. Kadamo sa mga mabait pa na nga employer, oy. No? Kay ang aton nga pag-abroad ga, it's all adventure. Ano ni lahat ng kung sa ano ba nagagambol kita bala ga, no? Nagasugal kita ga, no? Either mabuti or ano ang patunguhan natin. Pero kung daw pigaw ga, tapos ang kontrata ka, magsaylo naman, mag-apply sa iba, di ba? So, yun na ang masishare ko sa inyo, guys. At sa kaibigan ko nga nag-message sa akin, kung magtrabaho ka gid man, pangga, sa labas ga, siguraduhin mo na mabuti ang inyong company or pagtatrabahuan. Kasi ako ya ga, kung okay lang man ga ang trabaho mo sa loob ng bahay, ay talagang mas okay pa ya kaysa bahay ka sa labas ga, kaysa labas ka, kung hindi lang man ya big time nga company ang trabaho mo ga, pila lang man ang sahodon mo, kung magsahod ka lang man da 250 sa labas ga, ti buhinan pa na sa imo accommodation, pagkain mo pa, internet mo pa, ano pa, mga personal needs mo pa, mga pliti-pliti mo pa. Tapos, kung magmasakit ka, imo pa na tanan gasto ga. Kaya pila na lang, magkano na lang mabilin sa sahod mo? Whereas ya kung nasa loob ka ng bahay, kung okay lang man ga, buong-buo talaga ang sahod mo. O, di ba? Kaya pag-isipan nyo mabuti, pangga, at sa ating letter sender. So, yun ang masasabi ko sa kanya na pag ano ng amo mo ga, kuripot sa pagkain, saka grabe ang trabaho, tapusa ang kontrata mo, pauway ka, o pauli ka ga, umuwi ka, at saka mag-apply ulit sa ibang bansa or magbalik ulit dito sa Kuwait, guys. Kay open naman kita, basta ex-abroad lang. Wag, hindi dapat i-renew na or hindi dapat ka mag-extend mga maamo na mga madamot sa pagkain. Jesus.
So, yun lang ang masasabi ko, guys, for today's video, guys. Salamat sa panonood and see you again on my next vlog. Ingat tayong lahat and stay hydrated, guys. Grabe ang init, no? Grabe ang init, guys.